Hi guys, updated ba kayo sa inyong S S S? Alam niyo po ba na malaking tulong ang S S S kapag nagplano tayo mag-retire sa ating trabaho? Kapag na-meet na natin yung mga requirements ng S S S, ay maaari tayong tumanggap ng mga benepisyo katulad lamang ng monthly pension, loans at marami pang iba. Yan ang mga pangunahing benepisyo ng S S S na kung saan maaari nating matanggap kapag tayo'y updated sa contribution. So in this video po, I'm gonna show you on how to pay S S S online gamit ang Union Bank. Hindi lang Union Bank, maaari nyo din siyang bayaran gamit ang GCash. Hi guys, welcome back po. Umpisa na natin yung pagbabayad ng S S S gamit ang Union Bank. Ang unang gawin natin ay login tayo sa may S S S portal or doon sa application nila at pwede din sa website ng S S S. At syempre, para makapasok tayo sa website or sa portal nila, mag-login muna tayo gamit ang ating account na sa S S S. Sa baba ng application, makikita natin yung P R N at i-click lang natin yan. Dito makikita natin yung P R N number kung saan kailangan natin siya sa pagbabayad ng S S S. So ang gawin natin is i-copy lang natin yung P R N number na yan. Dito makikita nyo yung mga payment method. May PayMaya, GCash, debit card, and at yung B P I. So means madaming option para makapagbayad tayo sa S S S. So this time, kailangan ko mag-login sa Union Bank. Once nakapag-login, hanapin lang natin yung biller list. Pwede siyang i-search, just type S S S. So automatic nang lilitaw yung S S S at i-click natin yan. And then from here, kailangan natin i-paste yung kinopy natin na P R N number. Yung makikita nyo dyan na amount, yung four thousand two hundred, yan talaga yung amount na binabayaran ko monthly. In-apply ko yung maximum amount sa S S S. So after that, click lang natin yung done. Ayan. And then just click pay four thousand two hundred. So ayan guys, ganyan lang po kabilis magbayad ng S S S. So from here, makikita natin that the payment is successful. So of course, kailangan natin ma-confirm kung talagang pumasok sa ating S S S. And take note, real-time posting po yung S S S. It means mabilis pong ma-post yung bayad natin. So kailangan natin mag-login sa S S S portal. So kailangan natin i-refresh yung last posted contribution. So makikita nyo agad guys, September contribution na agad yung mag-a-appear. So i-press lang natin yung September twenty twenty-four contribution na yan. So lilitaw dito yung option na do you want to see the actual premium? So i-yes lang po natin. And then right after, mabubview agad natin yung amount na binayad natin. So as you can see, yung payment ng September is posted agad siya. Kaya mas maganda po mayroon kayong login sa S S S para makikita nyo agad yung payment nyo. That's all for today's guys, and if you like the video, please don't forget to follow and pakishare na din po. So maraming salamat and God bless you po.